Okay? Alam nila ang panlolokong nangyayari dito sa taong bayan. Hello everyone, guys! Diyos ko Lord! Ito po si Sass Rogando Sasot, ang inyong favorite Russian spy. Di malinis ang pagkakagawa. <laughs> Nandiyan na ba kayo? <laughs> Oh my God! So, alam niyo naman, no? Kaka, di ba kakaano ko lang kanina na nasaan yung, remember, before this live, meron akong pinost. Sabi ko, nasaan yung defaced? Okay? Asan yung defaced website? Um, so, eto kasi guys, no? Um, if you, if you access the website using the I P address, you could see that the website is not defaced. Okay? The website is not defaced. Pero, pag in-access mo yung congress dot gov dot p h, defaced siya. <laughs> Ayun yung <laughs> biglang, biglang may hacked. O, oh, di ba? Kaka-kaka-access ko lang siya kanina, tapos biglang wala na naman. Tapos kanina meron. Di ba? Kanina meron, nakita nyo, di ba? So, bakit, bakit kanina meron, tapos biglang wala na uli? Di ba? So, ano yung, ano yung nangyayari? Bakit, bakit kanina meron? Nakita nyo, di ba? Meron, di ba? <laughs> So, so ano yun? Bakit kanina meron, tapos biglang wala? As in, I just accessed it kasi nga nagtatawanan kami ng isa kong reader. Sabi niya, Sass, walang defaced, baka tinago lang nila, baka nagtatagal lang in ng, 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 ng um, website. Kasi nga kanina wala siya eh. Um, di ba? Tapos, nung nag-ano ako, nung, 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 <laughs> oh my <laughs> God. So ano yun? Alam mo yun na parang at one instance, parang siguro naglalaro sila, nagtatagal, di ba? Nagets niyo yun? Di ba? So, ulitin niyo itong video na to, ah. Kasi nga, I, I just access it now, no? Kasi nga nagtata- nagtatawa na kami ng isa kong reader, no? Bakit ang bilis nag, nag-restore? Uh, So, um, so ayun na nga. So, nakita ninyo, di ba? Uh, yung isa, hindi deface, yung isa deface. So, ayus, ayus, ayusin naman yung pagkakagawa ng hack me. O, i-rewind na lang to yung mga kakaabot pa lang.
Oh, guys, eto na naman siya ha. Can you imagine? nine fifteen. Oh, ayan na naman siya. May hack me na naman siya. Hack me. Di ba? Pag, pag yan ang na-access mo, nine fifteen. Pero pag inano mo uli, di ba? Ayan uli siya, di ba? Oh, pak! nine sixteen. Di ba? Oh, pero pag pupunta ka ng, <laughs> pag yung I P address mismo, wala siya, di ba? <laughs> nine fifteen, ah, nine sixteen na. Oh, ulitin na ulit natin. Hack me! <laughs> Ulul! Hi guys! So, eto na naman ha. Sinasabi ko sa inyo, lumitaw na naman <laughs> yung hack page ng congress dot gov dot p h. So, this is um, nine forty-three, October fifteenth, Sunday, pero tayo ng time zone. Eto na naman siya. If I go use the website address, congress dot gov dot p h, ayan na naman siya. Pero, pag yung direkta ako ng I P address nila, pag direkta ako ng I P address nila, hindi siya hack page. Gets nyo? Hindi siya hack page. This is the website pag, pag I P address diretso. Pero ito, pag, um, U R L. This is nine forty-four. Sabi ko sa inyo eh, ano siya eh, lumulubog, lumilitaw, lumulubog, lumilitaw ang kanyang hack page pag website, yung website address yung nilalagay at hindi I P address. You do have two different websites. So this is not a case of hacking, okay? This is a case of one page. Ito, mo, ayan pa rin siya, oh. Oh, nagre-refresh na ako. Nandiyan pa rin siya, oh. Diba? Nandiyan pa rin siya. So, ayan, oh. Oh, diba? So, so, ayan pa rin siya, oh. Oh, diba? Nagre-refresh na ako. Ilang beses na ako nagre-refresh. Tapos, tingnan nyo ha, mawawala uli yan, ha. Mawawala uli yan. Tingnan natin kung gaano katagal naka-up yung hack, yung hack version ng page. Kasi, ito yung hindi hack version. Okay? Pag pumunta ka sa page sa I P address mismo, ito yan. Ito. Okay? So, mag-refresh uli ako. Oh, di ba? Pag I P address mismo. I don't know if you can do this in the Philippines because I'm outside the Philippines. So, baka pag sa Philippines, yung hack page yung lumalabas or naka-down yung website. But I am outside the Philippines. It's nine forty-five p m October fifteenth, Sunday. Pareho tayo ng time zone. So, So this is, so this is the hacked page and this is the not hacked page. Okay. So, ito yung I P address, ito yung website address. Diba? Nakikita nyo? O, i-refresh na uli natin. Baka kasi mawala. O, diba nandiyan pa rin? Nag-refresh na ako. Refresh again. Nandiyan pa rin. It's nine forty-six. Diba? nine forty-six. Nandiyan pa rin siya. Hack page. Diba? nine, oh, yan. Itong hack page, na hack daw na page ng House of Representatives. Maghihintay tayo, diba? Oh. Ito yung pag-I P address mismo. Okay? Hindi siya hacked. Pag I P address mismo. So, paano nangyari yon? Ipaliwanag nyo nga yan. Diba? This is the, this is the I P address. This is the website address. So, merong isang page na lumalabas pag website address ang i-access mo, pero iba pag I P address. Kasi if this is hacked, it should be the same, no? So, it's at nine forty-seven, October fifteenth, Sunday. So, pag na-refresh ko to, tingnan natin kung nandiyan pa rin siya o ida-down nila uli o ibabalik nila uli sa original. Ay, nandiyan pa rin. So, maghintay tayo kung gaano katagal bago nila ibalik sa original, no? This is, this is what you get if you enter congress dot gov dot p h. It is the hack page of the House of Representatives. It is nine forty-seven p m, October fifteenth, Sunday. So, hack page, pag website address, yan, yung may dot gov dot p h. Pero pag hindi, pag I P, I P address diretso, hindi siya hack page. Nagigets ninyo? Yung mga I T dyan, alam nila kung anong nangyayari dito. Okay? Alam nila ang panlulokong nangyayari dito sa taong bayan. Nagigets niyo siya, guys? Nung nag-refresh ako, biglang nawala yung hack page. So, this is not a case of hacking. No. This is not a case of hacking. No? Kasi sabi nila, din-efface, pinalitan, pwede ba yon na nakikita mo yung deface, and then pag nag-refresh ka ng nag-refresh, babalik uli siya sa original. Huli na naman kayo.